Tinuig naman siya nga nagaserbe bilang nurse sa abroad. Apang padayon niya ginaulikdan ang mga layaw nga hinuptanan diri sa syudad sa Bacolod. Kag upod man sa mga animal rights group, ginapasanyog pa nila ang mga kampanya para maamligan ang mga layaw nga hinuptanan, ilabi na karon nga tig-ilinit. Aton siya nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. May labing-walo na ka tuig sa Estados Unidos si Narlene Llamas bilang nurse. Wala labot sa iya pag-amlig sa kabuhi sa iya mga pasyente, nangin masupog man siya nga nagakampanya para sa animal welfare rights sa abroad.
I learned to value life and respect life. Um, everybody that has breath should be considered very valuable um, creation of God. Animals the same. Animals have the right to live, to be loved, and to be safe.
Pero sa iya pagpauli sa Bacolod sa nagligad lang nga tuig, labi niya ang kasubo nga makita ang sitwasyon sa mga layaw nga ido kag kuring sa mga dalanon sang syudad kag probinsya. Hindi niya ini mapiyungan lang. Amo kun ngaa, nagpakig-angot man siya sa mga animal welfare organization agud nga mapasanyog ang kampanya para mabuligan ang mga layaw.
Gakatingala gid ko ngaa man. Siguro kay tungod sa kadamo na sa ila daw daw na, daw daw natural na lang na sila da nga ara dira kag hindi na pagsapakon. Kasakit sang pamatyag nga amo na ang ang akon nga mga nakita nga hindi makita <laughs> sa mga pumuluyo. Damo sa mga friends ko man nga mga rescuers gahambal nga naga-rescue sila sa mga sapat sang mga tag-iya mismo kay tungod hindi na sila gusto sang ido nila, gamasakit ng ido nila.
Isa sa mga na-rescue sadto ni Narlene ang kuring nga iya giningadlan nga si Lakawon. Sa iya man abi nga pagbisita sa isa sang syudad sang Cadiz, naluoy siya sa kuring nga layaw nga ginbutang lang sa hawla.
Kita gid mahimo, hindi ta man ni masalig sa gobyerno tanan. Kay ang gobyerno kadamo mga ginapaminsar. Um, kag kung mag-change ang leadership, dula naman. So, ang community gid, I think, mismo ang dapat gid siya mag-instill kag magbulig, educate.
Iya ginkuha si Lakawon kag ginpa-check up sa vet antes ginsapupo. Kasubong ni Lakawon, may pila pa ka mga layaw nga ido kag kuring ang na-rescue ni Narlene kaupod ang grupo nga Back Project. Kalabanan sa ila na-rescue ang yara karon sa pet shelter sa Barangay Granada. Pero para kay Narlene, nagapabilin nga isa pa kadako nga pagpanghangkat ang pagtapna man sang kaso sang animal cruelty, ilabi na nga kalabanan sa mga violators ang wala man nagakapinahan.
Kadako gid na nga obra ang ma I-change ang culture sang community, pero unless we start somewhere, way kita kadtuan? Kinahanglan may step one kung may magic wand lang ko tani. Amo gyud ang himuon ko, educate and law enforcement. Law enforcement, kinahanglan gid nga ang barangay kag ang police will work together kay ang mga reporters sa mga abused animals kis ay hindi man maghambal kay nahadlok man.
Kag karon nga nagabiti na gid ang tig-ilinit, mas ginatagaan man atensyon nanday Narlene ang kakulang sang supply sang tubig indi lang sa mga pet shelter kundi pati sa mga lugar nga masami ginatiniran sa mga layaw nga ido kag kuring. Ang Buck Project ang naglunsar na sang donation drive campaign agud makatipon sang pondo nga italana para sa water supply sa mga layaw. Hindi man abi malipod nga ginakulang na pati ang water supply sa shelter nga para man sa masobra isa ka gatos nga mga na-rescue nga layaw nga ido nga ila ginasapupo.
Fulfilling man siya, part of some point of time, it's fulfilling to see nga nakabulig ka one animal at a time to be loved and cared and be safe from abusers. Uh, may makita ka nga rescue mo, nga gin-support mo, nga nag-ayo, nakatindog, nakalakat, gakaon, happy, happy ka man. So, may ara ka sang amo sina nga, nga, nga experience, daw madula ang imo depression.
Ang Bacolod L G U nagahimo naman karon sang tikang kaupod sa Baciwa Prime Water kag water suppliers agud mapahaganhagan ang epekto sang tig-ilinit sa ginakulang na nga water supply. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agud makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.